Hi guys! Good morning everybody! So ito naman, today it's Friday. I just woke up guys. So magluluto ako ngayon ng lunch and dinner. And every Friday, nagluluto ako ng ano, pagkain ko ng one week or sometimes for good for four days, ganun, pinapainit ko na lang siya. Ang gagawin ko lang na ano is yung pang dinner ko kasi mga ang dinner ko is mga salad, salad lang ganun, or sometimes pasta. So today, I'm going to cook ginisang munggo with dahon ng malunggay and ampalaya. Yun lang. And magluluto ako ngayon ng whole chicken. Ayan guys. With oyster sauce and Sprite. So, ito yung aking routine today. Kasi Friday. And of course, maglilinis ako, maglalaba ako, magde-declutter yung mga gamit ko kasi nabibisi ako sa araw-araw guys. Every Friday lang ako free. Yung mamayang hapon, I'm planning to go mall kasi meron na daw stock ng Pure Foods. At ayun ay natatakam talaga ako na ang tagal-tagal na. So ayan, uumpisahan ko na yung aking routine cooking show today. <laughs> So ayan guys, prepare ko lang yung mga ingredients ko para madaling magluto. Para sabay-sabay na. Dalawang burner, dalawang putahe. Yun lang. Nakasalang na rin yung lalabahan ko. So ayan lang guys, ang buhay O F W. At last na yung paglilinis, syempre. Para malinis lahat. It's my turn to, ki-, to clean the kitchen and the surroundings. Guys, magluluto na ako ng munggo. Ito yung malunggay, ampalaya, kamatis, sibuyas at bawang. Lalagay ko na yung ano, olive oil, syempre, para masarap ang aking luto. Yan, silipin din natin yung chicken. Ayan, malapit nang maluto guys. Oh my, ba't kunti na lang yung sauce niya?
Guys, malapit nang maluto yung aking munggo. Oh my gosh. Sarap-sarap ng aking ulam for today.
Night routine na ako guys kasi maaga ako magising bukas at may work ako and I feel sleepy na. It's too early, seven thirty lang.